What's up po, mga tropa pips? Magdo-drone tayo, maraming ibon eh, ayokong pataasin pero nakita namin yan, oh. Yung mga ibon doon humahapo sa may puno. Tingnan natin kung makikita nitong drone natin, guys. Okay.
Tahimik kang nagbabantay sa banta ng unos na balak sumalakay. Tahimik kang nagtatanggol, sinasagupa ang bagsik ng hangin sumisipol. Humagupit man ang bagyo, sinasalag, sinasalo, ikaw ang nagsisilbing pananggalang, matibay na harang, dakilang sandata at kanlungan para sa kaligtasan. Salamat sa'yo, O Sierra Madre. Biyaya ka ng Maykapal, buong pagtitiwala ay isinasandal. Nagtatayog ang kabundukan, likas na yaman kang dapat pahalagahan. Humagupit man ang bagyo, sinasala.